Mahirap or matagal mag-start ang isang sasakyan? Ano ang posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at para to sa mga nakaka-experience, no, na matagal mag-start yung kanilang sasakyan. Kung dati, pag-start mo, in a few seconds, start. Pero paano pag tumatagal na, mga 2 to 5 seconds bago nag-i-start yung inyong sasakyan? So, ano ba yung mga posibleng problema dyan, ano? Well, maraming posibleng problema dito, no? Pero kung mag-i-start kayo at wala kayong naririnig na parang umiikot sa inyong makina, well, pag hinalaan nyo na kagad dyan yung starter, no? Pero yun nga, what if may naririnig naman kayo na may parang umiikot sa makina o tinatawag nga nila ay may redondo naman, pero ayaw lang talagang mag-start. So ano ba yung mga component na pwede nating i-check regarding dito sa ganitong issue na mahirap mag-start, ano? Well, number one dyan, pwede nating i-check yung ating battery. Baka naman yung inyong battery ay luma na o mahina na yung kanyang starting power. Well, ang battery usually it will last around 2 years, no? Or more than 2 years. So kung sakali man, kung nakaka-experience kayo ng hard starting at more than 2 years na yung inyong battery, well, mas maganda ipa-check ninyo yung inyong battery. Yung mga battery shop naman may pang-diagnose naman yan at makita naman nila kung kailangan na talagang palitan ang inyong battery. Well, isa sa mga testing din dyan is halimbawa pwede nyo siyang i-on and off for mga 3 to 4 times. At sa pang 4 times at nag-start pa rin, well, maybe wala namang problema yung inyong battery, ano. Pero mas better ipa-check na lang ninyo sa mga battery shop. Libre naman yan mga paps eh, kung sakali man, ano, pag medyo nahihirapan na pag-start ang inyong sasakyan. And yun, pwede rin yun, yung sinabi ko nga kanina, eh, may problema rin kayo sa starter, no? Baka naman yung inyong starter ay medyo hirap na rin magpa-start talaga ng sasakyan, ano? Well, isa sa mga idea dyan para ma-check, yung iba eh tinatap o pinupukpok yung starter. Baka naman kasi yung carbon brush o yung solenoid ng starter ay nag-i-stack up lang naman and eventually baka maayos na yung inyong sasakyan. Then yun, baka may problema rin kayo sa inyong fuel pump, no? Baka naman mahina na yung fuel pump. Well, ang fuel pump medyo matibay yan na pyesa, no? Usually it will last more than 100,000 kilometers. Pero kung mahina na siyang mag-pump, well, there's a tendency rin na mahirap na rin mag-start ang inyong sasakyan. At yon, pwede rin yung fuel filter mga paps. Baka naman yung fuel filter ng inyong sasakyan ay madumi na. So halimbawa tumakbo na yan ng mga more than 50,000 kilometers, well, maybe try to check your fuel pump. Baka naman madumi na siya at kung sakali man palitan ninyo and baka mag-okay ang inyong sasakyan. At yon, pwede rin may problema rin kayo sa spark plug. Baka naman yung spark plug ninyo mga paps, eh Masyado ng luma, no? Kung ordinary spark plug yan, usually every 20,000 kilometers dapat pinapalitan yan. At kung yan naman ay iridium, mga 60 to 100,000 kilometers bago naman pinapalitan yan. Pero mas better i-physical check kasi kung masyado na siyang sunog, masyado na siyang madumi, or meron siyang something na oil, no? Eh baka yan yung issue, no? Bakit nahihirapan mag-start ang inyong sasakyan. At isa pa is yung nakakonect sa kanya, yung ignition coil. Baka naman may problema na kayo sa ignition coil, kaya yun, nahihirapan na rin mag-start ang inyong sasakyan. Aside dun sa injector, no, or fuel injector, baka naman yung fuel injector ninyo ay barado na, so maybe kailangan nyo rin siyang ipalinis, no? Pwede nyo siyang dalhin sa mga shop at ipalinis, no? So actually, marami pang possible issue, no, kung sakali man na nag-hard starting o nahihirapan mag-start ang inyong sasakyan. Isang advice ko dyan, kung hindi nyo talaga ma-diagnose, well, yun, maganda, ipa-check nyo sa mga trusted repair shop ninyo. By the way, yun pala, nakalimutan ko, no, baka may problema rin sa air filter, baka dun sa map sensor and throttle, no? Baka kaya yan, isa rin yan. Pag masyadong madumi na yung throttle, masyado nang madumi yung map sensor, o yung ating air filter, possible din yan na issue, no, kung bakit nag-hard starting ang isang sasakyan, ano. At yun, magsasagot na naman tayo ng mga question, ano, na naipost sa aking last or previous video, no. Okay, so yun, isang tanong dito ay yun, nakakarinig naman siya ng tuk-tuk sounds pag pumipreno siya. So ano ba yung posibleng problema doon, ano? Pag pumipreno, doon nakakarinig ng tuk-tuk sounds. Well, isa sa mga pwede mong i-check dyan is yung inyong caliper. Baka naman yung caliper pin ninyo ay wala ng grasa, or yung bushing doon sa caliper pin eh worn out na. O pwede nyo ring i-check yung inyong mismong brake pad, baka naman kumakalog, no? So mas okay i-check nyo yan, yung inyong caliper, no? Baka may problema na kayo dyan. Okay, and yun, next question natin is normal lang ba na nagbabibrate ang makina pag ino-on ng aircon? Well, yes, normal lang yun, ano? Kumbaga medyo bumibigat yung takbo talaga ng ating makina pag tayo ay nag-on ng aircon or pag nag-i-engage yung compressor. Kumbaga pag nakita nyo nagpapalakpak na yung clutch tsaka yung pulley sa may compressor, yun, medyo bumibigat talaga yung takbo ng ating makina. Kaya there was a time na nagkakaroon ng a little vibration or pag taas ng konti ng RPM, ano. At yun, isa pang question dito is paano daw malalaman yung, paano daw ba yung tamang pag-shift ng to second gear, third gear, fourth gear? Well, nga, pinaka-tip ko sa inyo dyan mga paps, no, sa pag-shift ng gear, pakiramdaman ninyo yung makina ninyo or pakinggan ninyo. So usually naman pag kulang ang kulang sa cambio, o halimbawa, naka first gear ka pero ang ingay na ng makina, gusto mo pang patulinin, edi mag second gear ka na, di ba? Pakinggan mo yung makina mo, pakiramdaman mo yung sasakyan mo. Yan ang maganda sa manual eh. Kumbaga para kayong nagkakaroon ng connection, ano? At mas better na mag-shift ka based dun sa gusto ng sasakyan mo. Okay? Kasi ako, ito, meron akong isang sasakyan, wala siyang RPM. Wala siyang ganon. So, ang pinaka indication na kailangan ko magbawas o magdagdag ng cambio, eh based doon sa pakiramdam ko doon sa sasakyan. Kung medyo nahihirapan na yung makina, kumbaga gusto ko pang patulinin, pero maingay yung makina, so tataas ko ng gear. At pag nakikita ko na parang nagbabay o naririnig ko na nagbabibrate yung makina, parang nahihirapan na, di magbababa ako ng gear. So ganun mga paps, no, pakiramdaman. Yan yung maganda with manual transmission, ano. At yun, may isa pang question, ano, yung with regards naman dito sa transmission oil, yun, kailan daw ba pinapalitan? Well, marami ko na, dami ko ng beses kinagot to, pero sige, sagutin pa rin natin. Every 40,000 kilometers or every 2 years. Sana nagpapalit tayo ng transmission oil. Then yun, next question naman is, pag nasira ba yung isang shock, dapat ba sabay palitan? Okay. Depende. Depende yan, ano. Kung both shock ay tumakbo na ng more than 40,000 kilometers, I would say na mas okay na sabayin mo na. Pero kung halimbawa yung isang shock lang ang nasira, pero less than mga 20 kilometers pa lang, well, pwede mo namang hindi pagsabayin. Pwede mong palitan lang kung ano yung sira. Okay, that's my own opinion with regards dito, no? So, yan mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.